Maglaga po tayo guys ng saging. Tatanggalin-tanggalin lang po natin to.
Vlog ka na lang.
Ilagay ang saging sa kaldero.
Natanggal.
Huwag mong ikutin ng ganyan. Ano yan? Iniikot ng ganyan para hindi ano, taga-bundok.
Hindi ko man alam kung paano.
Tinatanggal lang yan. Sapik-sapik lang. Ayan, maglalaga po guys si Simon ng saging. Kung ano-anong pinagagagawa guys ni Simon, oh, parang patal-patal, oh. Ano yan, Mon? Hindi palang patal. Ano ka? Dito tao mag, ano kaya, Mon? Ngunyan ka lang kaya?
Malaki.
Imposible mo yan. O, tubigan mo na, Mon.
Saan ko makuha? Lagyan po natin guys ng tubig. At ilalaga to.
Oops. O, salang mo na.
Ito lang. Iya. Ho na yan.
Kuhan mo si takop, takpan mo, Mon.
Takip. Takip. Maghintay na lang po tayo guys ng 30 minutes. Okay na po to. <laughs> Mainit na. Mainit na.
Malapit na po guys maluto yung nilagang saging. Tarabingi ang kaldero ni Simon. Ayan, dadalhin po namin yan dun sa ano, ilog. Maglalaba kami, ang daming labahin. Walang tubig. Sa sapa po kami guys naglalaba. Almusal namin yan. O, medyo mainit na ang panahon. Almusal, saging na saba. Nilagang saging.
Maglalaba po kami guys sa sapa. Ang baon po namin guys ay yung nilagang saging.
Bakit nagangarog-arog ka naman tamo, Mon?
Wala.
Kimat-kimat kasi cellphone mo.
Yan na po, sasakay na po ako.
Ayan na guys, yung labahin namin. Binao namin yung saging na nilaga. Ayan, kasakay na sa tricycle si Simon. Ang daming labahin. Walang tubig ang Nawasa ngayon.
Ang lamig! Ay, lamig! Ay, Ang sarap po guys.
Tamis, no?
Try nyo po guys nito magluto. Masarap po to.
Dalan yan, mampasain yan, dalan na yan.
Iwan ko. Hindi ko pa man po ako dyan nakakapunta.
Pasiring ka ng kalasgasan.
Baka. Hindi pa man po ako dyan nakakapunta.
Ugar, di ka nag-iba kayo ito pagtindang bado.
Di eh.
Ganda dito guys, oh, presko oh. Dami mga puno-puno oh. Alaba kami sa sapa, nandito na kami guys. Ang lalaki ng mga puno. Tabi apo, tabi apo ka mun, mga malandian ka.
Nam, nam, nam. Ayun po guys si Ivy.
Si Ivy guys, oh, nahihiya.
<laughs>
Bakit Ivy di ka pa nagkarigos?
Dahil mo di siya irabag ang basura sa ano, tubig. <laughs> Mainit.
Model ng saging. <laughs> Ano yun? Para tanga.
Mainit! Mainit ka!
Tatalo na ako! Ah, ang init! Ayan.
Gorilla.
Ikaw, Garo.
<laughs> Si Isay, si ate, gorilla.
Oo.
Bagay.
May gorilla, oh. Totoo, nagtatalon. Tatalon si Papa.
Bigyan mo sa prince yung batang maliit.
Natalon daw si Papa.
Ayan yung batang babae.
Huwag ka po, papunta tayo sa gitna at may bato dyan.
Lagyan mo.
Diyan lang po sa gilid.
Bigyan mo na.
Nilamdag ako.
Mami, si Papa, tatalon.
Bigyan mo, Sil, yung bata. O, Sil, bigyan mo yung batang babae. O. Apo dun mo.
Malabo para tubig kami.
Apo dun mo.
<coughs>
Ayan guys, dahil natapos na kaming maglaba, nagluto kami ng ginataang laing. Galing po yan dyan sa bakuran namin. Tanim ko yan guys, ayan oh. Ginataang laing, malapit nang maluto. Kakain na po kami guys ng tanghalian. Tinanghali kami. Ang dami naming nilabhan. Ayan oh. Ang sarap ng gulay na laing. Kain tayo guys.